Ang NBI po ang naging susi para malaman yung totoong identity ni Alice Guo na si Guo Huaping. Maraming information dumadaan po sa amin, dumadating po galing Bureau of Immigration, galing DTI, galing po ng Bureau of Investments. Pero humingi ho kami ng tulong sa NBI para po dugtong-dugtungin yung mga dokumento ho nakuha ho namin. Nung nakuha ho namin yung fingerprint ni Guo Huaping through yung alien registration card niya, at nakuha ho namin yung kanyang investor's identity sa DTI, isinumite ho namin to sa NBI para tignan kung isa nga itong taong to. At totoo nga, dahil po sa kakayahan at capability ng NBI, eh, natuklasan ho natin yung totoong identity ni Alice Guo. Siya pala ay si Guo Huaping, Chinese citizen, pumunta ho dito nung 10 years old, hindi ho dumaan sa naturalization process, siya ay dumaan sa fake birth certificate process na ang nag-iimbestiga rin ngayon ay NBI.